What's up mga ka-rides? Welcome back to the channel. Sa video natin ngayon, syempre ayan, Extreme One Products para sa Mio Sporty na to. Okay, tara.
Siliam pot pot.
So dito mga ka-rides, itong tatlong bolt na to, ayan, sa ating strainer, sa ating drain bolt, tsaka sa ating transmission bolt, ang tamang higpit dyan ay twenty newton meter. So bali to, hand tight lang muna natin, tapos higpitan natin. Ganito yung proper orientation niyan.
Si Papa, ito, madi mangmang.
So ito, ayan, nineteen plus one tayo. Okay? So twenty newton meter na to, higpitan na natin. one, two. one, two. one, two. Okay? So dito, tamang higpit lahat ng ginawa natin sa ating strainer bolt, sa ating drain bolt, tsaka siyempre sa ating transmission bolt. Okay? Okay? Ayan. Extreme one Ultra Scooter yan. Ayan. Ganyan ang tamang pagsalin. eight fifty yan. May one fifty pa rito. Maganda rito, tama yung sukat. Ayan o. So nandito yung pang one hundred fifty milliliters pa. Okay? Ayan. Pansinin nyo. Tignan nyo rito sa plastic oh. Ang dulas ng langis. Ayan o. Tapos hindi siya ganun kalapot. Saktong-sakto talaga sa Mga scooter. Ayan o. So nilagay na eight fifty, wala na kagad. Bumaba na kagad. Ganun kadulas yung Extreme one Ultra Scooter na langis natin. So para sa ating transmission oil, ayan, kung mapapansin nyo, pag binuksan natin to, napaka-sealed nito. Oh. Ayan, tanggalin nyo lang yan. Oh. Then sakto isalin natin lahat to. Ayan, ganyan yung tsura nyo. So yan, mapapansin nyo, tahimik ng makina. Diba? Basta pag Extreme one, matic, number one. Okay? So sana may natutunan kayo. At syempre, kung nagustuhan nyo yung video na to, yan, pa-like, pa-share, pa-subscribe, pa-follow sa ating mga iba pang social media accounts. Okay? So hanggang dito lang tayo and kita-kits sa susunod na vlog. I'm out. Peace. Extreme one. Number one.